Ay po, ay talagang pag ikinaabutan ng isang buwig na kanari ay oh. Mm, yan, ay po, hawakan oh. Mm. Mm. Hinanga kaya oh. Mm, mm. Kailangan ito. Ano ito? Ayan po, sa episode na ito, ano po? Atin pong titingnan yung rambutan po din eh, sa area number two. At gawa po ng titingnan natin kung hinog na. Nga ngayon pa lang po uli napa-update ay. Tara ito eh. Maigi rin po. Lasa ko po yung hinog na at gawa ng matagal na rin ay. Hmm. Kadali ilang piraso ano ito.
Mhm.
Marami doon sa kabilang side. Ano ka tayo? Diretso akyat na. Titingnan natin. Pero parang meron ng mga nangangabog eh. Diretso akyat na tayo, no, ito eh.
Ah, diretso na po.
Ay, sa atin. Naay po tayo aakyat. Yan, mahiwagan na rin ating aring basket na ari. Mahiwagang basket ni Kabespring. At saka aring ano, ang katagal na yan.
Taon na po.
Ah, yan ay galing pang Cavite. Bigay sa akin yan. Ng mga taga Indang Cavite. Anihan ng gulay. Apakadami utoy bunga. Ah, hitik na hitik oh. Diyos ko po, patatawarin. Naay po oh. Ating uh, pagkakapal naman ng Duterte. Bahala na ano.
Bahala na po.
Pagkain na. Pagkado lang. Aba, pagkahirap ito akyatin. Kaya pala mahal ang rambutan, ang hirap akyatin. Ay, talagang maganda. Siguro ako mataba.
Na ito eh. Kinakabag na. Hingasing ay klase ako ba mataba na ito ano? Pakara pakalasa mo.
Ah, hindi po.
Pa, <laughs> para sakto lang.
Sakto lang po.
Ba't hingasing? Naay po. Uh-huh. Apakadami pong bunga. Para, nasa kantil lang po. Nasa mga duluhan. Ayun po. Ah, dami. Ay. Dami. Nayuok. Ari po naman siya hindi natin maano ay ma anong tawag dun? Mai-video po ba? At gawa ng malayo. Ah, dami nun. Oh. Yung kita niyo po yun oh. Dami. Parang hindi ko kita ay. Yun, ari po, meron na din eh. Maigi po't hindi gaano na ano ari. Ah, daming bunga. Yun, oh, ari po. Uunahin na natin ari mga abot. Yan po. Oh. Dinadali ng kabag. Oh. Naay po. Oh. Hindi lang po makuhaan ng maraming magandang video. Yan, oh. Ah, pero pagkadami. Yun. Mahirap po postura ba ang camera? Yan. Yan, kita niyo po yan. Yan, yan, namumula. Oh, yun, yun, lahat. Oh. Hindi ito matutukan maigi ng camera. Ayan, oh. Pagkadami pala na rin pa, oh. O, ito'y kayang lambitinin. Kaya.
Ay, di wag na po.
Ay, pero magagawa pa rin. Oo. Yan, rambutan po. Ayun, tayo po nasa dulo ng rambutan.
Yun. Pag nahila po natin yung isang punong yun, nakapal. Ari ka ito yung nilalaspog.
Aatuhan po.
Ah, ito na. Yan, oh, oh. Ah, pakadami na yun, oh. Abot kaya dito sa dulong yun. Malaking tulong nga pala rin yung ginawa nga rin. Ay, ano kaya? Ah, kapal. Nain na po. Sako aray. Dapat pala sako lalagyan. Oh. Yan. O, lapit-lapit dito konti.
Baka po malapak.
Hindi, hindi. Ayan, yan. Ay. <laughs> Aray, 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 aray. Eh. Nasundot yung aking bilog. Yan, sakit eh. Yan, naay po, rambutan. Oh. Nakaut yung camera. Aray po. Oh. Yan na po. Yan, ang dami pa po doon sa kabilang dulo yun. Oh. Ah, ah. Ah, sarap na rin. Ito eh. Di ba? Diretso. Mano-mano po kaya. Mm. Lahat pala sako ang lalagyan. Yun pa sa kabilang sanga. Ah, mas marami yun. Yun, oh. Ah. Ay, utoy, ito mo. Oh. Nung nagpakita, kita mo, parang hindi kita ng camera, ano? Yan, oh. Ah, ah.
Malayo po.
Malayo, oh. Ah, pagkadami naman.
Ayan, dami po.
Hinadaw na. Yan, naay po yung pagkakakapal, oh. Hindi nga kita, ba't nga kaya? Yo. Ah, ah.
Naay po, yari na isang timba. Utoy. Kalasin mo kaya lubid, kaya mo ba? At tatalian ko aring umamaya na. Umamaya na, ako din nilang. Este. Tatalian ko na rin sa nga ba? Uh. Hindi ko ito, abot mo din eh. Abot eh, abot eh. Yan, ikot, ikot. Sige.
Yan po, baba na.
Batak, batak, kaya sagad. <laughs> Batak, hala, batak. Hala pa, hala, kaunti pa. Kaunti pa. Gi, ikot eh. <laughs> Huwag mo na ito ak. Huwag mo ito ak. Huwag mo ito ak. Yan ang katulad ng daliri. Yan, hindi. Yan, yan, ay, yari na. Ano, hindi na makakalas. Yung, yan na, yan, yan, tali. Naay po ka namang talian na rin eh. Yan, hirap po naman na yan. Mahirap malaglag ba? Hala, isa pa ito yung libid. Ay, yari na yan. Oh, ay, ay, ay. Babanatan na natin. Ako pawisan pawisan na ay. Kaya ito, ito umapul na.
Lumapit na po.
Oo, lumapit na. Oh. Mm. Hala na. Utoy, oh, hawak. Hawak mo rin panungkit. Ay, utoy, <laughs> parang wala laglag si ako ay. Mahirap. Para maigi pa yung lansones. Ayan, utoy, batakan mo ka kaunti. Yan, nalapit na ang utoy. Katotohanan na yan. Yan, nalagitik na nga utoy. Ha? Para ako takot na takot ayan, oh. May utoy duhag. Ay, tika, tika, utoy. Ilayo-layo pa ang sabit. Yan, doon pa sa dulo-dulo. Yan, yan, yan. Ano ka, utoy? Hindi lalaspog. Ah, pakadami na po. Oh. Ha? Oh, ah, ah. Nakakatuwa. Mamaya, utoy, hindi ka ba makakabitaw dyan? Ang pinanghahawakan lang natin ating tinali ang lubid. Mm. Eh, eh. Walang di utoy. Pagkahirap pala ng rambutan, akyatin. Malutong ay. Oh. Yan, ang dami pala may iwan. Ano, utoy, bayain ha. Safety naman tayo ang buhay natin ha. Naay po. Oh. Asik ako pawisan-pawisan ha. Yan, naay po, mga rambutan. Oh. Utoy, oh. Shoot sa timba. Oh. Kahit bitawan na utoy, isa.
Mm. Oh. Ito, video mo ako. Tita, buhay ang buhay. Naay po. Rambutan harvest. Yan, bango may durian. <laughs> Yung kilikili. Naay po. Ito yun. Yan. Amoy durian ah. Akala ko ba rambutan. Oh, ito yun. Oh. Ito yun. Ano, puno na ito eh. Ay, delivery na muna. Babae, babae. Padalawang timba na po. Kaya mo ito ibaba doon mag-isa. Bye, bye. Parang ganyan. Naay pa po, pakadami pa. Ay, ano pagka, ano po ba naman? Anong tawag dun? Ma... Malambayog yung puno. Kaya mo ito eh. Yan na po. Kalak pala na rin punong aray. Yan na po yung rambutan. Oh. Buti po na ilapit natin. Ito maganda, luwig. Unti-unti ba? Bitaw mo na yan. Oh, bitaw.
Ay, ari na ari. Oh, parang kortina utoy. Oh. Oh. Yun. Alam niyo. Kaya na para po ako nakikipagbuno sa kalabaw ay. Utoy, oh. Kita mo na dyan. Ay po. Utoy, oh. Mababalikan natin ito. Kailangan yung mga panaling magaganda. Oh. Ito, oh. Oh. Kung wala utoy arlubid ay ano. Malingas eh di mababa na ari. Oh. Ito, oh. Na na po mga rambutan, oh. Hmm. Ito pa po. Timba. Pero po hindi natin nilagyan ha. Diretso na po tayo. Patat, paapat na timba po ari. Tao ito eh. Sunod na. Nandiyan pa sa paa ba?
Sulit po. Sulit ang pagod ito, eh, pasoy. Yung camera. Naay po. Oh. Uti, naay pa oh. Kita mo ba? Ari, ari. Hindi. Oh. Yan oh. Tangkay, tangkay. Ay, babae. Dami. Hindi, totally hindi pa po natin naubos at gawa po ng kulang tayo sa lubid. Oh, ote, pasoy. Saan ka ba dumaan din? Eh? Lumapos ka.
Tinalong ko po.
Pagkahirap ba, kumadali na sa puwit. Dugo ari kapag ari nadali. Ote, dala rin. Mata. Ote. Ano, ayos na. Ah. Yan ang pagkadami pa po. Uti, hawakan mo nga ari. Hindi lang kita sa camera nga. Pagkatayog po ay. Yung pagkadami pa po. Oh. Uti, abot ba ng panungkit ari? Idaw, baka abot ari ng panungkit. Yung ari isang buwig na ari, pagkadami. Oh. Yun oh. Pag nabitinan na ari ay. Oh. Idaw, kalwitin mo daw aring sanga nga ari. Yan, yan, yan. Yun pala isang sanga.
Ah, sige.
Nakalas.
Ay, nakalas.
Hindi madali.
Nag-side mo lalo.
Oh, wag na ta. Babalikan na lang po namin. Oh. At gawa ng kailangan po lubid na mahahaba. Ano ito, gagapusin ano. Oh, tara.
Mhm.
Tara, maginaw. Tanggalin mo na ito, aring patpat, ari.
Mm. Lansones. Ano po nung nakaraan yung lansones? Ito. Ano po yung mga rambutan. Yan. Luwig po. Yan, ari na po. Lalo. Yan na po yung ating harvest yan. Oh. Taas, ari pa po. Atin po ngayong ikangay titimusan. Titikman. Ay, talagang yan. Oh. Rambutan. Yan, ito yun. Ah, ito, hawakan mo rin. Utis. Yan. Kakain po. Ito ating titikman na. At talagang pag ating nabakbakan ay. Pero ito kahit maberde ay ano.
Matamis po.
Mm. Ito ito ang tawag dito R R. Rambutan ragi. Ano nga ibig sabihin ng R R? Sa palengke na.
Ay,
Mm. Mm, sarap. Kakain po. Mm. Ay po, ay talagang pag ikinaabutan ng isang buwig na kanari ay oh. Mm, yan, ay po hawakan oh. Mm. Mm. Hinang nga kaya oh. Mm, mm. Kaya naman ito. Ano ito eh?
mhm.
Pulang-pula. Ang aking damit. <laughs> Eh, eh. Para maganit mo din. Napapalaki baka ano.
Ito po ang tinatawag namin, namin tuklapin yan. No? Mm. Dala naman ang balakbak. Mm-hmm. Ano ito? Mm. Nalimod na si Uti ang buto ng rambutan eh. <laughs> Kabut ng rambutan.
Buto ng rambutan.
Hindi ko po alam kung magkano ang kilo nito ngayon. Magkano ka pa hindi mo alam.
Oh, wala pa po akong alam sa ano, kilo ng rambutan.
Mm. Matabang pa, ba't parang ganun lasa? Palag, matamis ba matabang?
Sadya pong ganito lasa.
Walang pinag-iba sa rambutan tuklapin.
Hindi po ka, ano, tamisan, hindi ka tabangan.
Oo nga, ano.
Sakto lang po.
Parang nakakain ka ng wala, ano. Neutral. Tama-tama ang timpla. Naay po. Mm. Mm, tatalbog pa. Malanggam, ano, mahalang pag malanggam.
Mahalang po yung langgam dyan ay.
O, ano ang pangalan ng langgam na rin? Hindi mo alam.
Ay, di po alam.
Langgam sa prutas. Ito po kahit berde pa. Ito po, are, oh, berde-berde. Ito po. Ayan. Pwede na. Diba ito? Ito po ay ang pagkabilis bumunga. Parang three to five years. Nagbubunga na po. Meron nga po kayo mabibili ay ano eh. Yung may bunga na po. Ng ganito. Para din ito ito kalamansi.
Mabilis po.
Mm. Mm. Yan, ang sarap. Yan.
Mm. Nay po, dampot na po kayo. Oh. Mm. Ganda at sanga-sanga oh. Oh, lamak ang pinagkainan. Mm. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama po. Yan, ingat po ang lahat. Panalo po yung ating rambutan. Happy lang po. Bye.